Ang tawag sa mga alagad ni Kristong nasa iglesia, Kristiyano, hindi Mormons, hindi Katoliko, hindi Protestante, hindi Aglipayano, hindi Metodista. Ang tawag Kristiyano, saan nandun? Nasa iglesia na nasa Biblia. Ang iglesia sa Biblia, yung iglesia ng Diyos. Nakasulat kahit sa Bibliang Katoliko. Basahin natin, Sis Luz, ang Bibliang Katoliko, yung may pirma ni Cardinal Santos ang basahin mo.
Sa Bibliang Katoliko na may pirma ni Cardinal Santos, Wa twenty twenty-eight sa Bibliang Katoliko, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na pinaglagyan sa inyo ng Espiritu Santo bilang mga tagapamahala upang pamahalaan ang Iglesia ng Diyos na kanyang tinubos ng sarili niyang dugo.
Iglesia ng Diyos ang nakasulat mismo sa Bibliang Katoliko. Eh kaya ang talagang relihiyon, kapatid, makikita mo yung totoo sa Iglesia ng Diyos. Dapat ang Iglesia ang tawag, pangalan ng Diyos. Basahin natin.
Sapagkat ang iyong bayan at ang iyong mga tao ay tinatawag sa iyong pangalan.
Ayon, ang bayan mo, ang iyong mga tao ay tinatawag sa iyong pangalan. Kaya sa pangalan ng Diyos tinatawag ang Iglesia sa Biblia. Iglesia ng Diyos, utos ng Diyos, Espiritu ng Diyos, Kristo ng Diyos, lahat ng sa Diyos ginatawag sa Kanya.